Ang kwento ng Leon, ang Unggoy at ang Sakim na Lobo mula sa Pahina ni Bathala. Makinig at mamangha. Sa gitna ng luntiang gubat, may isang Haring Leon na kilala sa kanyang pagiging makatarungan. Isang araw, nagpatawag siya ng paligsahan. Kung sino ang makapagdala sa akin ng pinakakakaiba at pinakamasarap na prutas sa buong gubat, siya ang aking magiging kanang kamay. Narinig ito ni Unggoy, ang pinakamaliksi sa gubat. Alam ko na, ang mga kumakantang mangga sa tuktok ng pinakamataas na bangin. Iyon ang dadalhin ko sa hari, sabi niya sa sarili, puno ng pananabik. Ngunit narinig din ito ni Lobo na kilala sa kanyang kasakiman. Bakit ako magpapakahirap? Susundan ko na lang si Unggoy at aagawin ang prutas kapag nakuha na niya ang tusong plano ni Lobo. Sinimula ni Unggoy ang mahirap na pag-akyat sa bangin. Matarik at madulas ang mga bato, ngunit hindi siya sumuko. Puno ng pag-asa ang kanyang puso na mapabilib ang hari. Sa ibaba, maingat na sumusunod si Lobo. Maghintay ka lang, Unggoy, mapapasa akin din ang iyong pinagpaguran, bulong niya habang naglalaway sa pag-iisip ng gantimpala. Sa wakas, narating ni Unggoy ang tuktok. Nakita niya ang punong may nagniningning na prutas na tila umaawit. Maingat niyang pinitas ang pinakamaganda. Ngunit sa kanyang pagbaba, nagulat siya nang harangin siya ni Lobo. Akin na yan! Ako ang magdadala niyan sa hari! Sigaw ng sakim na Lobo na nagpapakita ng kanyang matatalas na ngipin. Hindi natakot si Unggoy. Sige, sa iyo na, sabi niya. Pero para manatili ang mahika, kailangang awitin mo ang espesyal na kanta habang dala mo ito sa hari. Dahil sa kasakiman, naniwala si Lobo. Inagaw ni Lobo ang mangga at nagsimulang umalulong ng malakas. Akala niya'y kumakanta. Awo! Awo! Umalingawngaw ang ingay sa buong gubat at narinig ng Haring Leon. Nakita ng hari ang lahat at agad na naunawaan ang nangyari. Lobo, dahil sa iyong kasakiman, parurusahan kita. At ikaw, Unggoy, dahil sa sipag at talino mo, ikaw ang magiging aking kanang kamay. Mula noon, natuto ang lahat na talino at pagsisikap, hindi kasakiman, ang tunay na nagwawagi. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na alamat.